Kahulugan ng pulang damit sa panaginip. Ang pula ay isang matinding kulay na nagdudulot ng pagnanasa at pagnanasa. Sa mga panaginip, ang isang pulang damit ay sumisimbolo sa mga katangiang ito. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay labis na nasasabik at puno ng enerhiya. Gayunpaman, ang pula ay nagdadala din ng mensahe ng panganib at galit. Bilang karagdagan sa kulay, ang kondisyon ng damit sa iyong panaginip ay magbibigay ng isang tiyak na kahulugan. Ang isang eleganteng pulang damit ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng tiwala. Ito ay isang senyales na naghahanap ka ng atensyon mula sa iba. Sa kabilang banda, ang isang pagod na pulang damit ay nagpapakita na sa tingin mo ay wala kang halaga. Ang damit na ito ay isang palatandaan na hindi mo pinapansin ang isang bagay na mahalaga. Ang background ng panaginip tungkol sa pulang damit ay makakatulong din sa interpretasyon. Ang isang pulang damit sa isang romantikong setting ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik para sa isang matinding relasyon. Samantalang kung nanaginip ka ng isang pulang damit sa isang hindi komportable na setting, ito ay isang senyales na mayroon kang mga pagdududa. Minsan ang mga panaginip tungkol sa mga pulang damit ay nagdadala ng mensahe tungkol sa mga nakakulong na emosyon. Kung nagtataglay ka ng isang partikular na pagnanais, maaari itong mahayag sa iyong panaginip bilang isang pulang damit. Maaari itong maging isang senyales na pinipigilan mo ang isang bahagi ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasuot ng pulang damit. Kapag nanaginip kang magsuot ng pulang damit, sumisimbolo ito ng matinding damdamin tulad ng pagmamahal, galit at saya. Ang pagsusuot ng pulang damit sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng kumpiyansa na may mataas na espiritu. Samantalang ang aktwal na kahulugan ng panaginip ay maaaring mag-iba depende sa mga kondisyon na iyong nararanasan sa iyong pagtulog. Kung hindi ka komportable kapag nakasuot ng pulang damit, ito ay senyales na hindi ka pa handang harapin ang isang bagay na mapaghamon. Sa kabilang banda, kung nakakaramdam ka ng kumpiyansa, ipinapakita nito na mayroon kang mataas na espiritu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong nakasuot ng pulang damit. Kapag napanaginipan mong makakita ng ibang tao na nakasuot ng pulang damit, ipinapakita nito na ipinapakita mo ang iyong sarili sa taong iyon. Kung interesado ka sa isang tao, maaari mong makita silang nakasuot ng pulang damit sa iyong panaginip bilang simbolo ng pagnanasa. Gayun din, kapag nakaramdam ka ng paninibugho, maaari mong makita ang iba na nakasuot ng pulang damit bilang tanda ng kanilang tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pulang damit. Kapag nanaginip kang bumili ng pulang damit, sumisimbolo ito ng makabuluhang pagbabago. Ipinapakita nito na handa kang gumawa ng matapang na hakbang o makipagsapalaran. Ang pulang damit ay kumakatawan sa iyong determinasyon at pagpayag na tanggapin ang mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng pulang damit. Ang panaginip na mawalan ng pulang damit ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng pagpapahalaga sa sarili. Ang panaginip na ito ay senyales na hindi ka komportable dahil ang pulang damit ay kumakatawan sa enerhiya at sigla. Ang pagkawala nito sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na bigla kang nawawala ang iyong espiritu. Maaari kang biglang magpalit ng kurso pagkatapos mong magkaroon ng mga nakaraang plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng pulang damit. Kapag nakatanggap ka ng pulang damit bilang regalo, sumisimbolo ito ng pagmamahal at pagnanasa. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang isang tagahanga. Sa kontekstong ito, ang pulang damit ay kumakatawan sa pagmamahal at pagnanais ng isang tao na makasama ka. Maaari kang magsimula ng isang bagong kabanata sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming pulang damit. Ang panaginip ng isang maruming pulang damit ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng kahihiyan, pagkakasala o kaasiwaan. Ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng kahihiyan sa isang bagay na iyong ginawa. Ang pulang damit ay kumakatawan sa iyong pagnanasa at ang dumi dito ay nagpapahiwatig na ang iyong ginagawa ay hindi angkop. Sa madaling salita, iba ang sinasabi mo sa ginagawa mo. Ito ay isang sandali kung saan kailangan mong linisin ang iyong sarili.